Na lang yata ito.
Sa later rin yata yung second na.
Saka ano ba yan? Dito noon. Diyan dumadaan, mataas ang tubig.
O, hindi kami makadaan.
Dito kami nagja-jamboree noon ng Boy Scout eh, saka Girl Scout. Ilalim.
Dito kami ano noon, ah, dumada.
Ba't parang naubos ang tubig ngayon dito?
Para makapunta sa bangkit.
Dito pa nag-dive si Dante Varona noon eh.
Ano ito ba yan?
Oo.
Shooting?
Oh, nagbabalsa kami dito.
Hindi nga.
Oo.
Eh, San Juanico Bridge yun.
San Juanico yun. <laughs>
Puro Bernos na ba yung nakikita ko?
Una ulo niya, walang
Ito ah.
Ayaw. Wait lang.
Hmm, sige. Anin mo maigi. Oh, asan na yung tiradurin mo? Wag mong, wag mong ano, wag mo.
Hindi ko alam paano.
Hindi ganyan yan. Wag, ito, wag mong, ano yan, bitawan. Ito lang bibitawan mo. Oo, oo, oo.
Ito.
Yan, oo. Wag mo bitawan. Mahigpit na hawak yan. Sige. Doon, doon, doon. Malayo. Malayo.
Wait lang.
Oh.
Oh, malakas din pala. Maganda ah.
Oh, sige pa.
First time ko makaganito.
Ayun, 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 ayun.
Saan?
Doon sa manok.
Hindi ko kaya.
<laughs> Tinamaan na.